Atasha.
Happy birthday! <laughs>
Show the Pers Family.
Of course.
Bye. Oh, yan.
<laughs> Okay, we're all inviting you guys to watch the
Muhlack Family, Aga, Charlene at ang kambal na sina Atasha at Andres para sa T V five Mini Trade Event.
Pers Family only on T V five. Coming soon!
Yes.
Please watch The Pers Family. Yeah.
See you there. <laughs>
Nagumpisa na mag-promote ang Family Muhlack para sa kanilang bagong sitcom na The Pers Family na mapapanood sa T V five soon.
Only on T V five. Maraming salamat din kay T V five for giving us this opportunity to work together as a family.
Natatawa sila kapag si Andres na ang nagsasalita dahil halatang kabado pa ito at hindi sanay.
Please, thank you. Thank you for being here. Sorry, sorry, sorry. Sorry, Andres. Okay, thank you for coming tonight. Thank you for being here. We really appreciate it from our family.
Hindi tulad ni Atasha na medyo nasanay na na humarap sa mga tao dahil sa Eat Bulaga ito nagtatrabaho.
Music! Fireball!
Araw-araw ay iba't ibang mga audience ang kanyang makakasalamuha. At samahan pa na napaka-energetic ng mga kasamahan sa trabaho. Lumutang pa rin ang ganda ni Atasha Muhlack kahit wala pa itong makeup at kausap si Miles na nasa lamisa sila nagbabasa ng kanilang script.
Where have you been? Yung first interaction natin this morning kasi na, oh, I don't know, pag-aral natin. Parang kami may exam. Kinakabahan ako.
Habang nasa backstage ang mga Eat Bulaga Angels kasama si Atasha, lumabas ang kakulitan nito. At patuloy pa rin ito sa pagsasayaw kahit walang tugtog. At may patalon-talon pa itong kasama.
Hopefully.
At mapapabilib ka rin sa galing niya mag-hosting, mabilis at tuloy-tuloy na ito magsalita.
Another day, another exciting day for all the hope of the Barkads in the barangay here on
Nakakatawang ganap naman habang sumalang sina Atasha at Miles sa Pinoy Henyo.
Pagkain.
Oo.
Ah, breakfast.
Pwede.
Liquid. Pwede. Alam mo to. Oo. Alam mo, promise. Oo. Kinakain mo.
Nagsama-sama sina Atasha, Maine, Karen at Raisa May sa pagpapakilala ng kanilang guest.
Ganda.
Oh, at ito din may six million streams na rin sa Spotify.
Sobra naman yung six million. Ito na mga Dabarkads sa unang bibida sa E B Center Stage.